Sa ngalan sa mga dagkog mata nga mga higante unta. Ikaw, kanang imong nawong mosamot nagkahiwi yawa ka. Kabalo ka asa ng surrender. Ipakaon namo ni sa baba sa Mount Fuji, pisti kang dako. Yawa kang dako. BBM, sa ngalan sa mga Pilipino sa Japan, madutas ka.
So, narinig niyo yun mga pre, no, na itong OFW na to, winalang hiya po yung ating Pangulong Bongbong Marcos. Tinarantado po, no? Binaboy-baboy po, minura-mura po, demonyo daw po yung ating mahal na Pangulo mga pre, no? Yun po yung ano, yun po yung kanilang sinasabi dito, no? Alam mo, grabe, no? Napakabastos po ng mga tao na to. Wala pong respeto sa ating Pangulo. Ang Pangulo kasi halal ng bayan 'yan. Dapat nirerespeto mo 'yan. Okay? Pwede mo namang i-critic yung Pangulo eh. Pero wag kang mamimersonal kasi ibang bagay na 'yan. Okay? Pwede kang makasuhan niya ng cyber libel, no? At kami, nagbibigay lang din kami ng opinion, pero hindi po kami yung naninira kay Digong. Si Digong talaga mismo yung sumira sa sarili niya, no? Pero tingnan mo, kaninong nanay ito? Napakabastos, napakawalang respeto, 'di ba? Nasa Japan sila, niyayabang nila, nasa Japan daw sila. Pero ganito ba ang ugali ng mga Pilipino sa Japan? Babae ka pa naman. Pinapakilala mo, okay? Pinapahiya mo lalo yung Pilipinas ng dahil sa kabastusan nyo. 'Di ba? Alam nyo, para kayong mga pukpok dyan sa Japan eh, na nagkakalat dyan, 'di ba? So ito po yung ating bibigyan ng reaksyon ngayon mga pre. Itong mga bastos na mga dutae, okay? Bigyan po natin ng reaksyon to kasi sila naninira po sa ating Pangulo. Pero ang administrasyon po, hindi po nagsasalita yan. Tahimik lang po yan. Okay? Pero, etong mga tao na to, dahil akala nila mabait yung Pangulo, ano pong ginawa nila? Okay? Ano pong ginawa nila? Nang bastos, nang walang hiya. So, yun po yung ating bibigyan ng reaksyon ngayon mga pre. Pero syempre, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating reaksyon, huwag niyo kalimutang mag-like, share, and subscribe sa ating YouTube channel mga pre. And syempre, no, may Facebook page din po tayo, okay? Ballpoint Man 2.0. Ayan, pasensya na kanina, yung live po natin kanina ay talaga namang na-stop. <laughs> Okay? Pasensya na po. Okay, so eto na nga, no? Pakinggan po natin yung sasabihin ng bastos na babaeng ito. Babae ba to, tomboy? Tingnan natin.
Sa ngalan sa mga dagkog mata nga mga higante unta.
Ikaw!
Okay, tandaan nyo po, ang atake niya dito sa administrasyon ay panlalait. Okay? Hindi po siya nagpo-focus dun sa issue. More on panlalait po siya. Dun pa lang sablay ka na, di ba? Oo, kasi kung talagang matalino kayo, sabayan niyo yung issue. Hindi kayo magpupuko sa physical, okay? Pero anong ginagawa nyo? Dahil mga bobo po itong mga DDS na to, walang mga respeto. More on panlalait po sila. O, te, ito po ito, pakinggan nyo po.
Kanang imong nawong mosabot ng kahimig yawa kang dako.
So, ibig sabihin ng yawa ka, in Tagalog po, is demonyo ka. Tapos yung hawak niya daw po, ipapakain niya. Okay?
Baka me surrender! Ipakaon na mo ni sa baba sa Mount Fuji, pisti kang dako. Yawa kang dako. Bibihin sa ngalan sa mga Pilipino sa Japan, madutas ka.
Sa ngalan sa mga Filipino sa Japan, sino po ba yung viewers ko dito na taga-Japan? Okay? Kasi nadadamay po kayo dito eh. Nadadamay po kayo sa kabastusan nitong kulangot na matandang ito. 'Di ba? Damay po kayo dito. So ano pong reaction nyo nung narinig nyo po ito? Ano po reaction nyo? Comment down below mga pre. Gusto kong mabasa yung inyong mga komento.
Yawa ka. Demonyo ka. Baba sa Mount Fuji ang gatas.
At tingnan mo ha, merong mga Pilipino doon sa ibang bansa, nakalimutan ko kung ano lugar yon, na 20 plus na mga Pilipino hinuli po ng gobyerno doon sa ibang bansa. Bakit? Eh yung flag po ng Pilipinas binababoy nila eh. Tapos nagkakaroon sila ng activity doon na hindi naman aware yung gobyerno. 'Di ba? Paki-comment nga po saan lugar yon. Hinahanap ko yung video, hindi ko pa makita eh.
Katawa dahil pinabigo-bugi katawa.
<laughs> Yung bunganga oh. Oh, yung bunganga oh. <laughs> Diba? Alam nyo, kung ang ginagawa nyo ay mang-asar lang ng mang-asar, eh walang epekto yan sa ano sa gobyerno, no? Hindi maapektuhan yung gobyerno niyan. Kaya pero ingat lang kayo. Kasi baka hulihin kayo diyan sa Japan. Alam nyo, every time na manlalait kayo, okay lang yan.
Asan yung isang snake mo?
Okay lang, manlait lang kayo ng manlait. Kasi diyan yata kayo masaya. Pero, paalala lang, baka bumalik yan sa inyo at magka-problema kayo. Diba? Paalala lang naman.
Magugurgor ka na! Bongbong Marcos sa ngalan sa mga dagkong mata nga mga higanti unta ikaw kanang imong nawong mosamot ng
Okay. O, narinig niyo po yun? Ang banat nila wala po sa issue. More on pamimersonal po. 'Di ba? So, ito ngayon, sana maging aral sa inyo diyan sa ibang bansa na hinuli na kayo. May nahuli niya diyan sa inyo. No? Sana maging aral sa inyo na wag niyo nang ulitin 'yan, 'di ba? Tingnan niyo, nilalait niyo yung pangulo, winawalang hiya niyo. Hindi alam ng pamilya niyo na ganyan pala yung ginagawa niyo diyan sa ibang bansa. Okay? Oh, paano na yan ngayon? Paano na yan ngayon na yung 20 plus na mga Filipino doon sa ibang bansa na hinuli ngayon? Okay? Hinuli. Paano na yung pamilya nyo ngayon? Magugutom. Dahil bastos kayo. 'Di ba? Bastos kayo eh. Wala kayong respeto sa Pangulo eh. Ayan, kinarma kayo. Congratulations! <laughs> Diba? Congrats! Binabati kita. So ngayon mga pre, meron akong isang bibigyan ng reaction dito na isang tatay. Napakalawak ng kanyang pag-unawa.
Po kayo sa pag-aresto nila
Napakalawak ng kanyang pag-unawa mga pre. Okay? Pakinggan po natin yung kanyang sasabihin dito. Hindi po siya bias ha. Ayan.
PRRD o hindi, sir? Bilang Pilipino. Sangayon po kayo sa pag-aresto nila kay PRRD o hindi, sir? Bilang Pilipino, sir, sa opinion niyo po.
Tama naman ginagawa ni Duterte nung araw sa droga. Ang problema ko lang, sa opinion ko ha, ayaw niyang naging presidente na siya. Kung tumigil na sila sa kakaatake kay Bongbong Marcos, bakit sana wala na sana tayo, wala na siyang problema. Yun lang naman eh.
Ah, ibig niyo sabihin, sir, nung natapos na yung pagka-presidente niya, dapat tumigil na siya na pag-atake kay BBM.
Hindi naman. Pabayaan mo na si BBM kasi kanyang panahon na eh.
Ah, okay.
Tama, panahon na ni Pangulong Bongbong Marcos, dapat hinayaan mo na yon. Hindi ka na nanira, hindi ka na nagpasikat. Yan tuloy, nadali ka ng ICC. 'Diba? Ah, nadali ka tuloy. Sa totoo lang, kaya naman talagang pigilan ni Pangulo yung ICC na yan eh. 'Di ba? Kasi walang jurisdiction yan dito sa ating bansa. Pero, dahil pasaway kayo, bastos kayo, ang yayabang nyo pa, hinayaan ng Pangulo. 'Di ba? Hinayaan ng Pangulo. Hindi pinigilan yung warrant of arrest laban dito kay Digong. 'Di ba? So congratulations. Oh.
Diba? Para wala na. Eh, kung tuloy-tuloy mo siyang atakihin, Nahahamper yung pag-asenso ng bansa natin, nahaharang yung progreso ng bansa natin eh.
Oh, tama, tama, tama. Kasi si Pangulong Bongbong Marcos nagtatrabaho po para sa bansa. Tama? Tapos, kukontrahin mo, hihilain mo pababa. Imbis na pukusan pa yung ibang bagay, pero dahil nandyan ka, naninira ka, bastos ka, nangwawalang hiya ka, binibigyan ka ng atensyon ng gobyerno na imbis yung ibibigay na atensyon sa'yo, imbis ipupokus dun sa ibang bagay, eh di ba, nahati yung atensyon ng dahil sa'yo. Pero dahil nahati yung atensyon, nagkaroon ka rin ng problema. Di ba? Yan yung napala mo. Nakulong ka. Ang yabang kasi.
Bakit nung siya ba presidente, may humarang ba sa kanya? Wala naman ah. Kaya kung yan tatanungin mo sa akin kung tama ba, may tama siyang ginawa para sa akin, pero mali yung tapos na ang termino niya, guguluhin pa rin niya ang pamamalakad ni President Marcos. Yan lang po. Sa ulitin po, naawa ko sa kanya kasi malaki din naman ang tinulong niya. Kaya lang, bigyan mo naman ang bagong presidente ng pagkakataon. Salamat po.
Opo, sir. Sir, bali, ang lalagay po namin is, agree po kayo doon sa pag-arrest.
Eh kung yun ang kinakailangan, para tumigil siya. Para sa akin naman, may basehan naman at tama naman. Ang pag-aresto, binigyan siya ng isang taon na pagkakataon para explain yung ginawa niya. At hindi naman si President Marcos ang may kagagawa niya.
Ano po yung
Member tayo ng ICC, member tayo ng, sumagot lang tayo sa international agency. Ano nga yung isang agency?
International Criminal?
Interpol.
Interpol!
Oo, hindi siya.
Opo. Hindi po siya ang may pasimuno ng pag-aresto.
Ang nag-file sa kanya si Trillanes, hindi siya.
Trillanes.
Oh, ano ang ating problema dyan?
Hindi niya po pinapasok yung ICC.
Pagdasal na lang natin na sana ay gumanda ang kanyang kalagayan doon, di naman siya magkasakit. Pangalawa, idasal natin yung bansa natin na magkaroon tayo ng katahimikan.
So sir, okay lang po sa inyo na nahuli siya, no? Pero sa tatanong ko po sir, gusto niyo po ba siya just in case na makabalik dito sa Pilipinas pa?
Karapatan niya yun eh. Kung pakawalan siya ng ICC, bakit hindi? Karapatan. Basta't ako, pro ako sa karapatan ng bawat Pilipino.
Very well said po sir. Napakaganda po ng opinion niyo. Thank you po sir.
Maraming Sangayon po.
So yun yung ano, hindi bias na sagot nito ni tatay na in-interview po ng isang vlogger, ano. Tama lang yung kanyang sagot. Wala siyang kinakampihan. Okay? Kumbaga nasa gitna lang po siya. Hindi siya yung tipo na, oy, pro Marcos ako, oy, pro Duterte ako, kaya eto, dito ako, 'di ba? So yung kinakampihan niya dito, kung ano yung tama, nandun lang po siya. Okay? Pero bago natin ito makalimutan, may sumingit bigla eh. O eto.
Pangkahin ko kayo. Ha? Willing ako magpapakamatay dyan sa West Philippine Sea kung Sabihin nila na pro-China ako. Willing ako makipaggira dyan sa West Philippine Sea. Ha? Sabihin niyo, pro-China?
Ah, di ba? Yung kayabangan ni Bato, nagyabang si Bato dito, di ba? Oo. So, nakita niyo po 'yon, di ba? Mayabang po si Bato dito noong wala pa, hindi pa nahuli si Digong dito. Pero ngayon mukhang nagtatago na po. Oo. Sana Bato, i-offer mo na lang yung sarili mo sa ICC para mapatunayan na kung feeling mo naman wala kang kasalanan, bakit hindi, di ba? Pero ang pagtatago sa batas, Bato de la Rosa, ay sign of guilt yan. Tandaan mo yan, Bato de la Rosa. 'Di ba? Tandaan mo yan. Itaga mo yan sa bato. <laughs> So, yun lang po yung ating video ngayon, mga pre. No? Short video lang po, pasensya na, no? At pasensya na rin kanina kasi yung live natin ay wala sa ayos, no? Yung unang live natin biglang naputol, tapos yung pangalawa eh pinutol pa na rin kasi biglaang may pinuntahan. Okay, pasensya na po. Ayan mga pre, no? Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel, bago po tayo magtapos, huwag niyong kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. So yun ano, meron din po tayong Facebook page, and huwag niyo pong kalimutang i-follow yung ating Facebook page na Ballpoint Man 2.0. Ayan, so maraming maraming salamat po mga pre. At kita-kits po ulit tayo mamaya sa susunod na video. Ayan ha, so marami pa po tayong pag-uusapan sa susunod na video mga pre. So ayan, maraming maraming salamat lalo na dyan sa mga bagong subscribers natin. Maraming salamat po. So yun guys, paalam po muna pansamantala.